Kabayan, pag nag-abroad ka, sasampalin ka ng hirap ng buhay na akala mo dati pa chill chill lang. Marirealize mo na yung salitang hindi pinupulot ng pera na dati naririnig mo lang sa mga magulang mo. Marirealize mo na wala kang dapat pagkatiwalaan dito kundi sarili mo. Marirealize mo na ang limang oras na tulog ay sapat na para may paglaban na isang araw na pagtatrabaho. At matututo kang pahalaga ng bawat sentimong sinasahod mo. Matututo kang magdiis at magpasensya kahit minsan ikaw ang nasa tama. Matututo kang maging independent o mag-isa dahil wala ka mga aasahan dito kundi sarili mo lang. Matututo ka rin ditong lumaban kahit ayaw mo na at hindi mo na kaya pero wala ka pa rin choice. Wala kang choice kundi kayanin na lang marirealize mo na hindi pala totoo yung sinasabi nila na masarap ang buhay dito sa abroad. Kasi pag nandito ka na, masasabi mo na lang talaga sa sarili mo na ang hirap pala. At totoo din yung sinasabi nilang lahat na nasa abroad ang pera, pero wala dito ang saya. Kaya sa mga nagbabalak mag-abroad yan, patibayan ang loob dito at bawal ang mahina, bawal ang sumuko. Kasi dito mo mararanasan ang realidad ng buhay, kung saan patatagan ng loob ang labanan.